So happy together.
Good morning, good morning guys. Ayan na naman guys, balik na naman kami doon sa pantalan guys. Dating gawi. Aga pa guys, ah. Init-init na guys. Iba na talaga yung init ngayon guys. Kasi parang nakakapaso na guys ba. Grabe guys, dito pa lang sa bago pa lang kami nakalabas guys. Sobrang traffic na guys. Sana hindi matraffic doon sa unahan guys. Padaplin dia, paon mo na akong ni Moron. <laughs> Garaan. <laughs> Ganyan ang technique guys, basta mga basta mga amigo guys ba. Di ba na masuko guys. Pero ibang tao guys. <laughs> Hilom lang ta guys. Para wa, watay bunog.
Wala trabaho treinta y uno.
Wala day.
Wa.
Sengon.
Dito eh, sa kuan, yung may mimo nga to.
Unsa man ang holiday ha?
Kuan, yung ando kang kuan ba kanang di sa kuan na extension na ng kuan ba kay ang uno sa mga flower muli pa mga tao man ang treinta y uno na lang trabaho. On treinta y uno
Ah. Uno, dos.
treinta Wa may dos na to. treinta y uno, uno ra makuan. Ah, na ko kuan sa narigo.
treinta y uno ug uno ra.
treinta, treinta y uno, uno.
Oy. Ako na itong makuan kay gipailam na ko nag-live ng uno ug dos. Ako din nagkansilo ng uno.
Ang uno sa Padro man.
Uno sa ba daw?
Oh, ya dos.
Domingo.
Domingo.
Aw. Ah, wala lagi na nagpailig-live ang uno. Kay kung nagpailang nag unog dos. Sa Domingo mo ng dos ka. Domingo na ng dos.
Oh, Domingo na lang.
Wala dahil. Mura akong live sa November five of one dahil. five of twenty-one birthday sa akong bata. Grabe, singot na ako. Sig agas. Cover ta guys. Atong kanang kortina guys, may na lang di kay tama initan guys. Alagalimuot guys. Oh. Grabe guys. Di agas ang singot guys. Kita ni guys eh. Malapit na sana kami dito sa highway guys. So, ang aga-aga pa guys, traffic na. Ayan guys oh. Dito pa lang kami sa maliit na daan guys. Hindi pa kami nakalabas ng highway oh. Sobrang traffic na guys. Kailan kaya matapos yung tulay sa likod guys para mabawasan na yung traffic dito guys.
Ito ang dahilan guys, kaya buhol-buhol ang traffic dito guys, kasi imbis doon sa malaking daan dumadaan yung mga sasakyan guys, nagda-divert sila dito guys kasi mas matraffic doon sa malaking daan guys kasi one way na. Kaya dito dumadaan yung iba. Ayan guys oh. May nakasalubong pa tayong malaking mamaw guys. Eh. Diba? Unsa man yung ligid guys oh. Tatanggalon man yung ligid guys.
Ah. Ah.
Sige mo lang gihapon sila. Bisag ang ligid ka.
Tanaw-tanaw sa pag may time.
Kasuway ra bagi ko na sa una boss. Malapit na palang
Oh.
malapit na palang matanggal yung gulong niya.
Libre, libre, libre.
Grabe kasikip guys. Saan yung dala na guys ay.
Yawa ito yung likirik. Abot pa ka na ito sa destinasyon niya.
Aw layo pa to dito kaabot eh. Mahuslo naman to. Makuha na ba na boss? Mahuslo na ba na boss kanang dahil liko.
Okay.
Muliko to sa ato, oh. Mahuslo na to. Okay ra wala kay muduot dito balik. Malapit na sana kami sa highway guys. Yung malaking truck na kasalubong natin guys, yung trailer guys. Malapit na palang matanggal yung kuha niya guys.
five K. five K.
Yung gulong niya guys. Ayan na guys, nakalabas na kami dito sa highway guys.
Naranasan ko na rin yung ganong, ganong pangyayari guys. Pero yung sa akin guys, na, natanggal talaga yung gulong guys. Tapos nag-overtake pa sa akin <laughs> guys. Dito sa may subang dagko boss ba?
Oh.
Nagliko. Pagliko na ko boss, nakita na ko ang trailer nga nahuslo na to duha kaligid.
Oh.
Agang kuan ba? Ginato gud. So ni brake ko boss.
Oh.
Kaya nakita na ko nahuslo sa ani overtake na ko ay. May gani na igo rin sa kaning ligid na ko rin akong tubangan.
Oh.
Naana, kaliring na, na, natumba. Kay wala pa sutoy itong maayo pa ingon dito ubos boss ay.
<laughs>
May gani na sangit ba? Pag-ana na ana ni, ni hari.
Hari na yan.
No. Kay nag-ana pa to magsige mo tong ligid.
Oo.
Tala lagi, swerte po gito. Kay sige pa tong ligid, ya pertir bang dulhugon na ba to? Niya, siguro makadisgrasya gid. Ganyan lang talaga ang buhay ng mga driver guys. Kahit ano pag-iingat gawin natin, basta <coughs> darating talaga yung mga ganyang mga pangyayari guys. Kaya dapat na manalangin din tayo guys, kahit paano guys, kasi para naman ma ma-guide tayo ng Panginoon guys. At saka mailayo tayo sa mga ganyang klaseng mga disgrasya guys, mga aksidente guys.